Francine Diaz nag-post ng dance challenge video kasama ang Korean star na si Seo In-guk. Marami ang naiinggit at napasana all ngayon sa aktres na si Francine dahil sa pag-upload niya sa kanyang IG Reels at TikTok account na isang video kung saan kasama niya ang South Korean star na si Seo In-guk. Sa nasabing video, makikitang sinasayaw nilang dalawang isang cute dance challenge pero hindi malinaw kung kailan ba nakuhanan ang video na ito. Sinamahan pa ito ng caption ng aktres na "See you next month, my love," with winking heart hands emojis. Matatanda ang last year nagpunta aktres sa South Korea upang mag-record ng kanta doon kasamang isang Korean artist. Dahil dito, nagkaroon ng spekulasyon ng netizens at fans si Francine kung si Seo In-guk nga ba kaya ang tinutukoy na aktres na makakakolab niya. Samantala, si Seo In-guk ay kilala sa kanyang pinagbidang Korean drama series katulad na lamang ng Reply 1997, Shopping King Louie, The Smile Has Left Your Eyes at Cafe Minamdang.